Guys, for today's video po, sasagutin po natin ang komento ng isa sa mga miyembro po ng S S S. Tinatanong po niya na kung pwede pa rin daw pong ituloy ang kanilang pagbabayad ng contribution kahit sixty years old na po sila dahil kulang pa po ang kanilang contribution at hindi pa po nila naabot ang one hundred twenty contributions na hinihingi po ni S S S. Ang sagot po ay opo. Okay, pwede po nating ituloy yon. Okay, pwede po nating uh, ituloy ang pagbabayad ng ating contributions para po maabot po natin yung one hundred twenty contributions. Okay, para po meron po tayong monthly pension. Okay, so dapat po kung kulang pa po iyan at meron pa pong time para magbayad, pwede po, pwede pa rin po kayong magbayad ng inyong contribution. Para po makompleto lang po yung kailangan po natin na one hundred twenty contributions para sa inyong retirement, para magkaroon po kayo ng pensyon. Okay? Malinaw po yun na pwede pa rin po ninyong ituloy ang inyong pagbabayad kahit na kayo po ay nasa sixty above na po.